Lagi niyong tatandaan, love ka ni Santa Oli. Welcome to Oli Help. Oli Oli lang. Oli Help.
Always remember, be happy, no bashing, bawal ang nega, and share your blessing. Outreach, love, inspire, color, shine! Oli TV Year 1.
Like, share, and subscribe. Olinatics.
Yeah! Oli TV! Let's go spread love. Olinatics! Woo! Click play, here we go. May ngiti sa bawat episode. Charity vlogger with a heart so true. Helping hands all day through. Outreach, love, inspire, that's a vibe. With Oli TV, we keep it live. Smile ka lang, bawas ang nega. Dahil sa'yo mas gumagaan ang problema. Oli TV, every day is pride. Dahil kay Santa Oli, araw-araw ay Pasko, right? Always remember, be happy, no bashing. Sa ating channel, love ang panalong sharing. Oli TV, let's shine and give. Share your blessings, this is how we live. Ngiti, saya at blessing. With Oli TV, love's always trending. May bigas, may ulam, may yakap pa. Hatid ni Oli galing puso talaga. Di lang vlog.
Hello, hello, Olinatics. This is your ultimate real life Santa Claus, Santa Oli, and welcome to Oli Helps, kung saan ang Santa Oli nyo mamimigay na naman ng ngiti, saya at blessing. And for today's video, mga Olinatics, 100 kids, 100 smile. Dahil si Santa Oli nyo makikipag-celebrate ng Nutrition Month 2025 dito sa Barangay 23 Imperial Court Subdivision. So, excited na ako mga Olinatics makipagkulitan sa mga bata dito dahil 100 kids ang mabibigyan natin ng blessing ngayong hapon. So, eto ngayon mga Olinatics ay nagse-celebrate tayo tuwing July, month of July, nagse-celebrate tayo ng Nutrition Month. Sapat na pagkain, karapatan natin, lalong-lalo na sa mga bata mga Olinatics. Kaya sa mga bata dyan, lagi po tayong kumain ng prutas at gulay dahil mahalaga ang kalusugan mga Olinatics. Kaya wag na tayo magpatumpik-tumpik pa mga Olinatics. Simulan na natin at pasayahin na natin ang 100 kids dito sa Imperial. I love you all! Oli Oli lang! Sino gusto mag-lead ng prayer dito sa unahan? Marunong ka? Angel of God? Okay, dito ka. Dali. Si Jamer. Jamer, ang pangalan mo? Alam mo yung prayer na Angel of God? Sabihin mo nga.
Angel.
Sino may alam ng Angel of God? Wala? O sige, sabayan niyo na lang ako. Pinsan, mga parents, hello po, good afternoon po sa inyong lahat. Okay, in the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, rule and guide. Amen. So, bago ang lahat, kids, magpapakilala muna ako sa inyong lahat. Hep, hep! Kailangan ko ng energy. Hep, hep! Okay, ako muna ha, magpapakilala muna ako. Ako po ang inyong ultimate real life Santa Claus na si Santa Oli. Kaya Santa Oli, araw-araw ay Pasko. Ngayong buwan ng July ay nagse-celebrate tayo ng Nutrition Month 2025. So, thank you so much po, Barangay Imperial, for having me ngayong pong hapon para makapagpasaya sa 100 na bata. Kawal Barangay Staffs, sa Council Treasurer kay Ate Rhea Borromeo, thank you so much sa mga parents po, sa mga bata na nandito. Ano ba mag sa mga bata? Siyempre, magkukulitan tayo. May mga pag-games, may mga paraffles, kakain tayo ng mga masustansyang pagkain. Ingat! Okay, it's raffle time. Okay, asan si Samantha Diaz? Samantha Diaz, nanalo ka ng Mega Box. Next, I see Princess. Dahil nanalo ka, Princess, ng Water Jug. Next si Ava. Go. Congratulations. So, ito na. Unang games natin is, ano ba itong yes or no? Maaari kayo makauwi ng cash, okay? Pag sinabi kong yes, sabay-sabay po tayo tatalon na. Again, yes! Pag ganyan, out na yun, okay? Maliwanag. Pag hindi kayo tumalon, out kayo, okay? Practice tayo, straight line, sa gitna. Dito, dito sa akin. Okay. No! Sabay-sabay dapat ha, wala dapat ano ha, panghuhuli, okay? Again, practice lang to ha. Pag sinabi ko, yes! Oh, very good. Ganyan ha. Okay na ba? Hep, hep! Santa? Game na to ha. In 3, 2, 1, no! Yes! No! No! Off, out.
Okay? No! Yes! No! Yes! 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 No! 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 1, 2. Okay, in 3, 2, 1, no! Yes! Yes! No! No! Yes! No! <laughs> Out ka na. Johan. Okay. Sa gitna ulit. Dito tayo sa gitna. Sa gitna. Yes! Out. Okay. 3, 2, 1, no! Yes! No! Yes! No! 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 Yes! No! Yes! No! No! Okay, balik na rin natin. Dito na yung no, doon na yung yes. Sa gitna ulit kayo. In 3, 2, 1, yes! No! Yes! No! Yes! No! Yes! Wow! Out ka na. Tatlo na lang. Okay. Panalo na kayong tatlo. Natasha at saka si Sia. Congratulations. Kuha muna tayo ng lima dito. Lima. Lima muna dito. One, Kyrie, John.
Oli TV.
Oh, ikaw ulit.
Let's go spread love. Oli Nene.
Okay, lima. Ganito yan, kids. Okay? Explain ko muna to, ha? Ang tawag nito is Dukot-Dukot Challenge, okay? Pero bago kayo dudukot dito sa mga heart, heart, heart na yan, magtatanong muna ako sa inyo. Meron dito ang 500, okay? Start tayo dito. Ano pangalan mo, baby girl?
Ella.
Si Baby Ella. May tanong muna ako sa iyo, Ella. Ano ang pambansang hayop?
Hindi ko alam.
Hindi niya alam. So si Ella is out. Out na yon. Pag ganun, out. Okay, next. Ikaw. Anong buwan ipinagdiriwang ang Nutrition Month? Wala? Out? O, sige, out ka na. Mamaya na lang. Okay, anong bahagi ng katawan ang ginagamit sa paglakad?
Paa.
Good. Bukod. Pipili ka lang dyan sa isang heart dyan. Isa lang ha. Gaganunin mo lang siya. Tutusukin mo lang siya. Okay, ano nagbunot mo? Brownies. Ang nabunot ni Kyrie Love is brownies.
Okay, ikaw naman, anong kulay ang langit kapag maaraw? Blue or azul? Correct. Okay. Buko. Tusukin mo. Yan. Payong. So, ang dugog mo is payong. Congratulations. Sino ang tinatawag na ilaw ng tahanan? Jesus. Jesus? Hindi. Out. Okay, next challenger tayo.
Yeah!
Yung lima dito na.
Oli TV!
Tanong ako sa'yo.
Spread love, Olinatics!
Ready ka na, Caitlin? Ilang buwan meron na ang isang taon? 26. Okay, napakahaba ng taon ni Caitlin. Wrong. Out. Out ka na. Cyrus, okay. Ilang buwan meron ang isang taon? 11? 7 months lang ang isang taon. Maikli ang taon. Okay. Ano ang pambansang hayop sa Pilipinas? Very good. Google! Ano naman? 50,000. Congratulations. Saan lumalaki ang palay? Sa tubig, hindi. Out. Anong prutas ang kulay dilaw at may mahabang bugi? Hindi mo alam? Out.
May chance tumulong, di kailangan bongga kahit simpleng ambag yan ay solong. Maliit man o malaki, malaking punto.
Okay, Angel, ready ka na ba? Okay, anong araw ang kasunod ng Lunes? Martes, very good. Dugo. 50,000. Congratulations, Angel. Yuri, sino ang tinatawag na ilaw ng tahanan? Hindi si tatay. Out. Hayop ang may mahabang leeg. Giraffe, okay. Dukot. Ano to? Payong. Nathan, ano ang tawag sa bahay ng ibon? Lungga. Hindi po lungga. Out. Sino ang tinatawag na ilaw ng tahanan? Very good. Okay, hindi si Jesus, hindi si tatay. Nanay po, okay? Dukot. Ayan. Payong. Payong, pero pang babae na. Ibigay mo na lang sa kapatid. May kapatid ka babae? O, ibigay mo sa kapatid mo, ha? Okay. Ikaw naman. Okay. Ikaw naman. Ready ka na? 2 plus 2. 2 plus 2?
Hindi. Out. Okay, JJ. 4 plus 4. Very good. Dukot. 50. Congratulations. Daniela. 5 plus 5. 3. Very good. Ano ang prutas na ang kulay dilaw at may mahabang bukid? Very good. Dukot. 50,000. Okay, John. Anong buwan ipinagdidiriwang ang Nutrition Month sa Pilipinas? Very good. Dukot. 100,000. Congratulations. 10 plus 10 plus 5. 7. Very good! 25. 25. Ilang buwan meron ng isang taon? 12. Okay, dukot. 10 plus 2. Very good. Dukot. 100,000. Congrats. 10 plus 10. Ha? 20. Very good. Oh, dali, dukot. Pili ka. Brownies, brownies. Okay, anong araw ngayon? Sunday. Very good. <laughs> Out ka. Anong prutas ang maraming mata? Very good. Dukot! Wow! Anong prutas ang maraming mata? Pinya! Congratulations, Princess! Meron pa ditong dalawa. Oh. Dumukot ka na. Ito, dukutin mo. Oh. Dali. Dukutin mo. Congratulations, my 50. Ikaw naman. Ito sa'yo. Tasin mo. Yan. <laughs> Congratulations, ayan. Congratulations po sa mga nanalo. Kurt! Asan si Kurt Alan? Rose Fernandez. Carl Melesio. Daniela May. 10 bata, 10. Yung hindi pa naglalaro, ah. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, ano lang siya, yes or no kanina. Pero ngayon naman, colors, color games. Okay. 3, 2, 1, pink! Yellow! Pink! Red! Out! <laughs> Out ka na, guys. Pink! Out! Oh, tatlo. Pink! Pink! Red! Pink! Yes! Yellow! Out!
Red! <laughs> Okay, apat na lang. Yellow! John Paul, out ka na. Okay, tatlo. Kayo nang panalo. Dito na kayo sa akin.
Oli TV.
Okay, ito naman. Ito naman is Bring Me. Alam niyo ba yung Bring Me? Okay, Bring Me Challenge tayo, pero Vegetables Edition, okay? Ito naman muna, yung mga maliliit. Ganito yung games natin na makinig kayo. Kaya sinabi ko, bring me carrots. Hanapin nyo dito sa box yung carrots, okay? Teka na. Bring me banana. Ayan, congratulations. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Banana, pangalan niya. Pinya, pinya. Hanapin mo ang pinya. Kaya asan ang pinya dyan? Ito na yung pinya. Hindi to pinya. Out ka na. Doon ka na muna. Pinya eggplant. Ayan, congratulations. Bring me repolyo. Ito pala ang repolyo. Repolyo. Out ka na. Orange. Orange. Hanapin mo yung orange. Ayun, congratulations. Pinya. Ito. Ah, hindi niya. Hanapin mo yung pineapple. Where's the pineapple? Wow, ayan. Si Jamer pala is Englishero. Pinya, pineapple. Congratulations, Jamer. Ikaw naman, JJ. Hanapin mo ang pipino. Very good. Very good. Kyle, bring me Kyle. Bring me tomato. Tomato. Bring me tomato. Mali. Ah, hindi yan. Okay, bring me okra. Ayan, <laughs> langka. Congrats, ayan. Ikaw naman. Bring me repolyo. Repolyo. Hindi to repolyo. Mateo. Asan si Mark James? Jay, congratulations. Amira. Amira.
Oli TV.
Asan si Zaira? Si? Asan si?
Carl James, asan si Carl?
Episode.
Green. So meron tayo ditong 10 parents. Maaari po kayong manalo ng 1,000 pesos. Okay? Hooray, alam niyo po yan? Sample po tayo. Hip hip! Hooray! Itaas po yung kamay na dapat nakataas. Hip hip! Hooray! Okay? And hip hip hooray! 3, 2, 1, go!
Hooray! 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 Hooray!
Wait lang, out ka na ate. Okay, in 3, 2, 1, go! Out ka na po, Day. Go! Hooray po, hooray. Hooray, hooray. 3, 2, 1. Na po yun. Ano ka na po? Hep, hep, hooray, go! Apat. Okay, in 3, 2, 1, go! Okay, last three. 1. Na po maghati-hati. Bali po, 350 each, 350. Ayan, congratulations po.
Yeah. Oli TV. Let's go spread love. Olinetics. Woo! Click play, here we go.
Ang 100 kids na nakalista, lahat po makakatanggap. So unahin po muna natin itong unang linya. Apple, Yakult, itong food packs, at saka itong loot box. Tapos, exit, okay? Pwede na mag-exit. Dito yung exit natin, okay?
Every day is pride dahil kay Santa Oli, araw-araw ay Pasko, right? Always remember, be happy, no bashing. Sa ating channel, love ang panalong sharing. Oli TV, let's shine and give. Share your blessings, this is how we live. Ngiti, saya at blessing. With Oli TV, love's always trending.
May bigas, may ulam, may yakap pa. Hatid ni Oli galing puso talaga. Di lang vlog, it's a mission. Tunay na malasakit, no audition. Outtakes, ay makalimutan. Sa bawat kwento may aral at kasiyahan. Haters out, good vibes in. Basta with Oli, tunay ang win. Sa bawat araw, may chance tumulong. Di kailangan bongga kahit simpleng ambag yan ay solong. Maliit man o malaki, malaking puntos na sa taas. Pusong bukas, Olinatics yan. Sa vlog na to, sama-sama tayo. Good vibes lang, no space for ego. Ang tunay na saya, di mabibili sa mall. Kapag tumulong ka, panalo ka sa goal. Oli TV, every day is bright. Dahil kay Santa Oli, araw-araw ay Pasko, right? Always remember, be happy, no bashing. Sa ating channel, love ang panalong sharing. Oli TV, let's shine and give. Share your blessings, this is how we live. Ngiti, saya at blessing. With Oli TV, love's always trending. No need to wait for December to care. Araw-araw, pwede ka nang mag-share. One kind act, pwede nang mag-spark ng pag-asa sa puso na dating madilim at dark. Dahil kay Santa Oli, araw-araw ay Pasko. Wow! Walang bashing, walang shame. Sa vlog na to, kindness is the game. Sama, tulong-tulong with puso at ligaya. Love, inspire, bukas palad, walang kapalit. Oli's magic, it's legit. Oli TV, every day is bright dahil kay Santa Oli, araw-araw ay Pasko, right? Always remember, be happy, no bashing. Sa ating channel, love ang panalong sharing. Oli TV, let's shine, give. Share your blessings, this is how we live. Ngiti, saya at blessing. Sa Oli TV, love's the real thing. Subscribe ka na, Olinatics.
So ayun mga Olinatics, nakapagbigay na tayo ng 100 smiles sa 100 na bata. So super blessed tayo dahil nakita naman natin mga Olinatics, ang ngiti sa kanilang mga labi is unstoppable and unforgettable. So ayan, kung makikita niyo mga Olinatics, talagang naubos yung mga binibigay natin. Cheers! So ayun mga Olinatics, nagpapasalamat po pala ako unang-una sa Oli TV staff, sa nagluto si Kumaring Georgia, sa mga staff, si Ate Lenlen, si Madam Leia, si Nor, yung mga ano, si Ren, lahat po ng mga tumulong sa Oli TV staff, yung mga taga dito sa Barangay Imperial. Maraming maraming salamat po sa mga naghakot. Again, sa Barangay Chairman, sa mga Barangay Kagawad, sa Barangay staff, sa lahat-lahat po na bumubuo sa Barangay 23 Imperial. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa Oli TV and siyempre for having me this month of July para i-celebrate ang Nutrition Month 2025. Sapat na kalusugan, kailangan ng mga bata. So sa mga bata dyan, again and again, lagi po tayong kumain ng mga masustansyang pagkain tulad ng mga prutas at mga gulay. So thank you so much, Lord, for syempre Ginawa mo akong instrumento para makapagbigay ng ngiti, saya at blessing sa aking kapwa. Pangako ko pong itutuloy ko to habang buhay. I love you so much, Lord. Thank you so much. At sa lahat-lahat ng bumubuo ng Oli TV team, thank you sa lahat-lahat. Maraming maraming salamat. And see you soon, everyone. Sa lahat ng gustong mapuntahan ni Santa Oli ng mga barangay, mag-message lamang po kayo sa aming FB page at syempre makipag-coordinate po tayo sa inyong barangay. Malay mo, next na ang barangay nyo para mapuntahan ng inyong Santa Oli. I love you so much. Don't forget to like, share, and subscribe. And always remember, be happy, no bashing, bawal ang nega, and share your blessing. Dahil love na love na love na love na love po kayo ni Santa Oli. I love you all. Oli Oli lang. Bon.
Charles! Thanks for watching Oli Help Segment. Outreach, love, inspire. Oli Helps every Sunday at 6 p.m. Oli's Live every Wednesday at 6 p.m. Don't forget to subscribe. Olinatics! <laughs>